Ang Mothman ay isang mala-insekto na may anyong tao na unang nakita noong November 15, 1966 hanggang December 15, 1967 sa Point Pleasant, West Virginia. Ang pinakaunang report sa dyaryo ay tinawag itong taong ibon. Ang itsura ng Mothman ay mas lalong nakilala dahil sa librong isinulat ni John Keel na pinamagatang The Mothman Prophecies noong 1975. May mga nagsasabi din na ang Mothman ay nagdadala ng malas dahil may mga report na may nakakita sa The Mothman noong December 15, 1967 at noong mismong araw na yon ay nag-collapse ang Silver Bridge sa West Virginia at ikinamatay ng 46 na katao. Pero may mga ilan namang hindi naniniwala sa maalamat na The Mothman at sinasabing ito ay isang kaso lang ng misidentification ng hayop at sinasabi na isang malaking ibon lang tulad ng The Sandhill Crane Bird ang napapagkamalang The Mothman. Ayon naman sa pag-aaral ng pseudoscience, ang Mothman ay ibang uri ng alien na hindi kalahi ng mga alien na familiar sa atin tulad ng mga gray aliens na may malaking ulo at malaking mata at maliit na katawan. Totoo man o hindi ang The Mothman, sineselebrate pa rin ito ng mga taga West Virginia sa Amerika dahil meron silang tinatawag na The Mothman Festival na ginaganap tuwing September 16 taon-taon at dinadaluhan ng libo-libong tao.